Mmm! Gitik! Gitik! Pwede! Ay! So, ayan. Tinarakit na Maki po nito. na naman, ha. Ah. One shot Silit sa box lang, si padi. So, ayan, guys. Ina-spotan kami. Malaki. Ang dalag. Ayan, ah. malaking dalag na ispatan. Oh, mamaya po may ano dyan, may dalag po dyan. Ah, maalis. Maalis po. <laughs> Taguan niya namin. So, ayan guys, titirahin ni Maki Pulido mm -hmm. yung dalag. ay mo so, yung dalag. Ayan, yun sirahe ni Maki Pulido yan suot mo na pare suot mo na at baka umalis pa so, yun yung dalag titirahe ni Maki Pulido pag sure pare Bitik! Bitik! pade so ayan titirahe ni Maki Pulido itik pade ang dalag Bal! Ito dito na naman yung batang mantila na. <laughs> so, ayan. Taga miswa naman pala. Shoutout mo yung mga nanonood sa atin dyan. So, ayan. One shot, one kill. So, ayan. Oh, ayan na rin. Eh. <laughs> <laughs> ayan, pahit ako, pulido. Putang ina. <laughs> Pero ko pa na. Sure po. Gago. <laughs> <do. laughs> Sinamsa na. Eh, hey, bakit kami huli natin? Lalaki yan. Oh, Ayan, yeah, mga oh. tilapya lang yan. At, tilapya, o. Kasi dalak. Lalak din eh. Mga tilapya. Sige, sige, sige. Puan oh. to, o. <laughs> Hawak pa <pare>. rin, <Parang, laughs> eh. Takong makalas niya. Uy! Kasi, yes, ma'am. Parang harang na kasi sa amin, eh. Uy, bukid ina. Uy, <laughs> susuot <laughs> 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 pa dun <laughs> pa rin. Delikado. Uy, parang